Patay sa tama ng bala sa ulo ang isang criminology graduate sa Carcar, Cebu. Ang biktima nadamay sa away ng mga hindi naman niya kakilala. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Bakas pa ang dugo at tama ng bala sa helmet na ito na pag-aari ng criminology graduate na si Sean Gatuangco. Nasawi siya sa pamamaril noong mismong araw ng undas sa Barangay Bulinawan, Carcar City sa Cebu. Ang masaklap, lumalabas sa nadamay lang si Sean sa away ng di niya naman kakilala. Base sa investigasyon, kaalitan ng suspect na kinilalang si Marcialo Baquiler ang pamangkin nito na si Josephus Renihani. Sakto namang napadaan ang biktima sakay ng kanyang motorsiklo, kaya nakiusap si Renihani na makiangkas para lumayo sa kanyang tiyuhin. Pero bago pa makalayo, pinaputukan na ni Baquiler ang motorsiklo.
Uh, yung nasa likod na yung tiyuhin niya, biglang pinutukan sila. Uh, luckily siya, nakailag siya. Tapos yung tinamaan, yung driver, yung si uh, criminology graduate.
Agad na nasawi sa tama ng bala sa ulo si Sean. Nasugatan naman sa braso si Renihani at nagpapagaling na sa ospital. Naghihinagpis ang pamilya ng biktima ngayong di na matutupad ang pangarap niyang maging pulis. Nitong Agosto lang nagtapos ang biktima at nakatakdang mag-board exam sa Pebrero.
Kaya sakit ng ginagawa na sa amin.
Mm.
Ang tong ano, yung sumakay sa kanya, yung sa ano ta, sali yun.
Hindi ko matatanggap na talaga. Masakit. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Yan ang nararamdaman ko ngayon.
Kahapon, sumuko na sa mga pulis ang suspect. Tumanggi na siyang magbigay ng pahayag sa media. Inihahanda na ng mga pulis ang mga reklamong murder at frustrated murder laban sa kanya. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.